Hi, Jay and Joker. Hi, Dosporo. Masayang kita sa inyong mga mata. Sarap niyong panooring dalawa. Magkasundo sa trip ng bawat isa. Sobrang saya. Di ko alam kung saan magsisimula yung pasasalamat kong to. Kasi simula nung makilala ko kayo, kayong dalawa, inuulit-ulit ko yung mga videos na napapanood ko eh. Kasi, ang daming nai-inspire sa friendship na meron kayong dalawa. Sobra ko kayong na-appreciate. Sobra. Sa simula nung nakilala ko kayo, isa kayo sa dahilan kung bakit ako sumasaya. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang ating kahapon, na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit Maputi na ang buhok ko.